Hello guys, dito kami ngayon sa ano, sa simbahan dito sa amin sa Kurunegala. Dito kami guys, tapos hindi ako umattend ng misa, ano lang siya kasi ang misa yata maaga. Tapos hindi kami nakaabot kasi tanghali na kami nakapunta. Yan guys yung ano nila, yung simbahan nila dito. Maganda yung simbahan dito guys. Tapos na ako magdasal guys. Kaya ayun.
Tapi
Ah, wait, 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 wait. Yan yung simbahan dito guys. Maganda yung simbahan. Tapos na kami mag ano guys, magdasal. Tapos paano kami, pupunta kami doon sa may may dekorasyon sila na yung ano natin, yung sa kay Papa Jesus. Yung asawa ko guys is nandun lang sa ano, sa gilid. Hindi siya pumunta dito. Ayan guys, yun lang ang dekorasyon nila. Dati ano, bongga yung dekorasyon nila dati. Ayan siya. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung ano nila. Chika bili. Ayan, may camel.
Macau?
Hmm.
My life?
Hmm.
My life?
Oo, wala.
Yang yang.
Yang ikut pa kami. Ayun guys, tapos na tayo sa simbahan. Hindi ako masyadong nag-ano doon guys kasi hindi sila katulad sa atin na pwede tayo mag ano-ano sa simbahan dito. Bawal sila mag, bawal masyadong mag-ingay sa simbahan nila.
Hi.
Tapos may mga pulis na nakabantay guys, kaya limited yung ano natin, yung <laughs> video lang ba. May pulis na nakabantay. Kaya ayun lang.
Hello guys, dito tayo ngayon sa ano. Dito kami ulit sa sa ano, tuktok ng bundok. <laughs> May video na ako nito. Dito, nandito kami ulit guys kasi wala lang, wala, walang magawa doon sa bahay. Galing kami sa ano, sa simbahan. Tapos dumaan kami dito sa tuktok na ito. Yung malaking statue dito sa Kurunegala. Yan. Dito kami sa Attugal Temple. Yan. Yung ano natin. Nakadala ako ng selfie stick guys, kaya medyo maliwanag, maliwanag ang ating, ayan, may mga ano doon. Wala masyadong tao. May mga pulis. Pulis, pulis. Ayan guys, solo natin ngayon dito kasi wala masyadong tao. Ano lang kami. Kami lang at saka may isang pamilya na nandito. Yun lang. Kaya hindi siya maano, magulo. Hindi magulo. Andun yung mag-ama ko guys. Yan yung ano, yung Buddha. Yan guys. Tapos doon, ayan yung sa ano. Ayan. Yan lang guys. Hindi ko nadala yung ano, yung microphone. Ayan guys, yun yung ano, yun yung Kurunegala Town. Yan. Dito nga area, iba din na, na ano. Yan. Nasa tuktok tayo. Mainit. Pero wala masyado, hindi siya masyado mahangin. Ayan.
නාලු.
Sa Attugal Temple sa Kurunegala.
අර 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 දාලා තියෙන කන්නේ.
Dito tayo sa tuktok guys ng ano siya, ah, dito tayo sa tuktok ng Kurunegala Town. Yung makikita nyo guys is Kurunegala Town yan.
කොරණාල නෙමෙයි. ආ උනේ.
Kurunegala, ano Kurunegala Town.
පතර කොට මං හිතුවේ.
Tapos dito tayo sa itaas. Itong itaas to is, uh, ang tawag nila dito is Attugal Temple. Is temple siya. Tapos kung gusto nyo pumunta dito, pwedeng pwede. <laughs> At saka nakaka-relax dito guys. Kaya ayan, enjoy. Nakaka-enjoy dito talaga. Ko. Ayan guys, nakaka-enjoy dito yung gusto mo mag-relax, tapos mawawala yung mga problema mo.
මං නිදාන්නේ.
Ayan. Kasama yung anak ko, gusto niya matuto matulog daw.
අපරාධ කොට්ටයක් ගේන්න තිබුණේ මට නිදා.
Nakalimutan na niya magdala ng unan guys.
රෑ වෙනකන් හුලං තියෙනවා. මේක තමයි අපිට හදන්න පුළුවන් මෙතන ගෙදරක්.
Don't follow ama, I will come again. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung Kurunegala.
අනේ මාත් එන්න.
Ito yung town namin guys. Galing kaming ano, simbahan. Tapos, when you falling down. Ayan guys, yung Kurunegala Town.
නෑ නෑ යන්.
Ayan, nakaka ano siya. Nakakatakot pag na, pag nahulog ka, talagang adto-kadto puluton sa sa ano, sa baba. Ayan. Ayan siya. Hmm. Dito naman is papunta siyang ibang ibang lugar.
අම්මා යංගෝ යංගෝ. මට දැන් අවුව ඇදලා තියෙන්නේ. අපි එළියට යන් ඔහම.
Yung road namin is papunta doon. Doon siya. Tapos ito naman is papuntang, saan ba ito papunta? Papunta ng Kandy, Mawatagama. Doon naman papunta is papuntang Colombo, yun. Yun guys. Maganda yung ano niya. Maganda siya. Hmm. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Hmm, ayan siya. Ayan yan guys.
ඕනේ. අම්මා අම්මා. අනේ මට බයයි. ඔයා විස්සුනත් එහෙම ඉවරයි. මැරිලා කෑලි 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 කැඩිලා.
Ayan, doon may palayan.
May bagong karsada din nagawa doon. Yan, bagong karsada.
අම්මා යන්න. මේ කොන්න අම්මා
Wala ni pa. Ayan. Ayun guys. Pauwi na kami. At tapos na kami. <laughs>
අන්න
Ayan. Pauwi na kami.
අම්මා තන මෙන්න
Nakakapagod. Nagoy mansinitas diri ay. Yan. Mansinitas guys, oh. Ayan siya. May bunga siya kaso lang kunti lang yung bunga niya.
අම්මා නෑ අම්මා තීද අම්මා එන්න.
Tinitingnan niya ako. Akala niya wala akong kasama. Kaya ayan. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe, like, and share.
අනේ අම්මා එන්නද? ආයේ නෑ
Bye-bye guys. Uwi na kami. Ayan. Yung mga kasama ko nandun.
ගෙදර.
ඔයා තියලා යන්නද?
ආපෝ කෑලි කෑලි කපයි.
බර්ඩ් කයි වගේ.
Ayan, yan.
අනේ
Dada karna dang ino. Yeah.
හරි.
ඔව් පිපා යන් යන්.
කො සද්ද මාමා?
නෑ.
කො සද්ද මාමා?
නෑනේ.
ඇහෙනවද?
ආ සද්ද නෑ. නෑ නෑ නෑ. දැන් යන්. දඬ.